Bartolano.
Kinakabahan po daw siya.
Yay!
Ayaw niya pumunta doon.
Marami ka pang skills na
Oo.
And first place, Tunasan Elementary
masigasig,
Nakakabahan.
School, Mila
masigasig ka lang.
Oo.
Dylan Jan,
Swerte mo nga, first time mo na pupunta dito sa Maynila, nagkaroon ka agad ng
Trainer Wilma S.
Kulang po ng eight.
award.
Sa amin wala eh.
Oo, eh, kaya nga, oo, kasi magaling na yung mga
Principal, Doctor Zone four, Stephanie M. Reynoso, Princess Claudio A.
Kinakabahan si Mylene, no, pupunta doon sa stage.
Gatchalian, Trainer
Oh.
Ayoko din.
Leia P.
<laughs>
Evangelista.
Isang mapagpalang araw po. Dito po ulit tayo sa school ni Mylene. Narito po ako ngayon dahil pinasamahan ni Teacher Nida si Mylene sa DepEd. May klase po kasi si Teacher. Alamin po natin kung bakit kaya kailangan ni Mylene na pumunta ng DepEd. Hello po, good morning, Ma'am Paz.
Good morning,
Hmm, saan ba ho tayo pupunta ngayon?
sa Division Office para sa awarding ceremony ni Mylene.
Ah, wow.
Sa kanyang pagkapanalo sa anong talent niya?
Galing naman.
Anong talent ang napanalunan niya? Sa sparking, di ba?
Scourting.
Okay, sparking.
Wow, ang galing naman ni Mylene.
Marami pa si Mylene uh, ano ha, ng mga skills.
At ito nga po yung mga kasama ni na Mylene. Papunta kaming uh, DepEd around seven o'clock na po. Kaya yun, samahan po ninyo kami. At uh, medyo si Mylene po ay kinakabahan. Siguro po uh, first time kasi niya na mangyari ito sa kanya. Good morning, sir. Good morning po. Ah.
So may gaganapin kong awarding dito po sa DepEd. Isa po sa kasama po si Maylin at bilang guardian po kasama ko ni Maylin. Yan po, dito po gaganapin yung awarding dahil uh, isa po ang kubesan. Shoutout po sa twenty-four school ay nakapasok pa rin si Maylin kaya nakaka-proud po talaga siya. Kanina kasi kinakabahan daw siya, parang ayaw niyang pumunta. Marami daw tao. At shoutout din po pala sa DepEd Muntinlupa at sa mga T L E teachers nag-train po.
So good morning po sa ating lahat. We will now be awarding the winners for the Iguhit at Bigkasin, a division-wide informative speech and poster contest in celebration of the twenty twenty-two National Children's Month. Ito po, ang culminating po ay ginanap noong November twenty-five, and we will now be awarding the winners. Let me please call in up on stage our Schools Division Superintendent, Ma'am Carlina Sevilla, and our Assistant Schools Division Superintendent, Doctor Nerissa Rojas Lomeda, to award the certificates and trophies. For the informative speech contest under the junior high school category, first place winner, Godwin Perseveranda, Muntinlupa Business High School, Sucat Annex, with her, uh, his coach, Joanne S. Villalon. And the school head is Doctor Jamie Ralden. Sige po, ma'am. Sa school head na lang po. Alright, picture po. One.
With the coach, uh, Miss Joe Clemente, and of course, Sheila Acebes, our math coordinator, and uh, B S P awardee, again, Mister Barlaan Lawrence N.
Final, pinagsabay niya. Alas sais ko training, kinabukasan jackpot. O tingnan mo si Maylin talaga. Pagdating sa tamtak, ano niya. Wala talaga umuruman niya.
of M E S, with coach uh, Ma'am Clarice Bermejo.
Ranking ko sa mga final na.
Then bronze awardee, of course, again, from uh, Mathematics Olympiad twenty twenty, goes to Lawrence N.
Ah, mabilis siya. Focus siya sa tila, hopya.
Barlaan, uh, bronze awardee.
Sabi niya, ano ba ang ano pa Sige.
Okay po.
Walang atrasan.
Uh, may I request also the parents to come over.
Ay, nako.
Ma'am,
Of course, letter one is you or yourself. So, ibig sabihin, first is God, second is others, and last is yourself. Kasi po hindi tayo mag- makapagbibigay ng mabuting paglilingkod kung hindi rin po yung sarili natin ay naaalagaan natin o binibigyan natin ng So, ibig sabihin, hindi ang pagiging hardworking po ay hindi tayo nagpapahinga, na Sabado, hindi tayo natutulog. Hardworking and commitment to do work is all about life balance, diba? Life and work balance. So we should always find rest, enjoy life, para po sa huli, maririnig po yung rewards ng buhay. We would like to congratulate all our achieveries. Nakakatuwa po at lahat po kayo ay tunay na happy proud. Kaninang umaga, we awarded your city, ang bawat bansa, isang Excellence Award for
Time. Mahaba ang panahon na i-judge wherein uh, parang naging mas mabuti yung virtual competition. Some are virtual sa elementary. And we also had uh, yung face-to-face doon sa secondary wherein konti lang din. The awardee, may I call in Ma'am Sevilla and oh, magpahinga muna ba? Manood muna tayo nun. That was the output, the, the activities that was done during the competition. Second place, Poblacion National High School, Edmundo G. Gonzalez Junior Trainer, Christine Glory M. Phillips. First place, Muntinlupa, Trainer, Monalen L. Abel. Fourth place, Tunasan Elementary School, Princess Cyril S. Martinez, Luz Marie Nicole L. L. Marca, Trainer, Nomi A. Mercado. Zone four, Stephanie M. Redondo, Princess Chloe A.
Nakakabahan si Mylene, no? Pupunta doon sa stage.
Santillan, Trainer, Leia P.
Oh. <laughs> Bakit tayo mo doon?
Evangelista.
Maganda nga doon. Oh, sabitan ka doon.
Principal,
Oh.
P S P.
Ganyan talaga. Kasi magaling ka na. Oh,
The next category, invitation card making, Contest Administrator, Hazel S. Malisan. Fifth place, Poblacion Randy A. Payola.
kayo ba po magkakaroon ba?
Principal, Doctor Maria Aurora Bartolano.
Kinakabahan po daw siya.
Ano ba?
Ayaw niya pumunta doon?
Marami pa pang skills na
Oo.
And first place, Tunasan
Nakakaba
masigasig,
Elementary School,
ka
masigasig talaga.
Ila Ilan Jan,
Oo. Swerte mo nga, first time mo na punta dito sa Maynila, nagkaroon ka agad ng award.
Trainer Wilma S. Ramos.
Oo, kaya nga, kasi magaling si ano, <laughs>
Principal, Doctor Jennifer Cortez.
Pagka talaga train, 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 train talaga. Kailangan makinig.
magaling sa'yo ang trainer, trainer, oh.
Trainer.
Ah.
Train.
The third category, tie-dye, C. Repetia, Mylene S. Umalin, Trainer, Paz D. Copada, Principal, Doctor Raul P. Felix. Fourth place. Fourth place, Bayanan Elementary School name, Sally Lay E. Lumba, Charmaine O. Oli- Olavario, Trainer, Myra C. Villanueva. Principal, Mister Ediser Lakeo. Third place, Soldiers Hills Elementary School.
May sila naman ni Teacher Robin.
Tingnan. Wow.
Oo, oo.
Swerte naman ni Mylene. Congrats, Mylene. Oo. Ah, galing, oh.
Second place, Tunasan Elementary School,
Mm.
P S B, Ma'am Larissa Abby.
Wala nang mali yata. Itaas mo pa dito na.
And Vincent Doroteo, Trainer
Swerte ng mga ano, mga may mga award.
Picture tayo sa baba, sa may ano, doon sa baba.
Rick De La Peña.
Mm.
Tapat ng D.
Marica.
Mm, galing ni Mylene, ah.
May mali? Tama? Tama bang spelling ng pangalan mo?
Um.
Tama daw. Okay.
Mm. Masaya si Mylene, pero kanina kinakabahan siya. Pero ngayon, nung natanggap yung kanyang award, mm, di ba?
Okay. Wala na. Bakit naman ikaw kakaba?
Ah.
For the next category, National Sensory Speaking,
Sa susunod, train pa kita ng skill na iba, ha?
Content Administrator, Maria Helen Reyes, fifth place, Alabang Elementary School, Danica
Ay, naku.
Congrats din sa mga kasama ni Mylene. Ito ba yung kasama ni Mylene?
Kasama ni Mami.
Kasama mo? Oh.
Ito silang dalawa siguro.
Mm, ayan, oh. Ayan.
Saan ang ganito mo?
Fourth place, Lanang Elementary School, Lexi M. Arsiaga, Trainer Maribel.
Hayaan mo na. Sige, dalawa kayo dyan. Sige, ganun.
Third place, Suman Elementary School,
Ano po, one, two, three.
Zone four, Samantha C. Maglaban,
Saglit, anak. Saglit. Mama Lili, paano nga kami Maylin?
Second place,
Dalawa. Sige na. Tayo na.
Ano ang tawag dyan? Oh, swerte naman ni May.
Soldier. Third place, Soldier Hills Elementary School, garnering fifty-five points. Second place, Tugusan Elementary School, garnering eighty points. Principal, Doctor Jennifer S.
Yung effort na binigay niyo dito. Ang T L E po ay skill-based, di ba? Kaya mas mahirap. Hindi lang utak to talaga, pati experience dapat po nagagawa nila. At yung binibigay niyo training sa kanila ay for life magagamit nila. Yun ang ganda ng T L E. Kasi talaga yan po ay eksaktong life application. So we would like to wish and pray for the first place. Sana po manalo pa kayo hanggang gusto niyo po sa regional at sa national competition. Uh, so to make not only your school but Muntinlupa proud. So if there is anything po that we could do to support or to help you, sabihin nyo lang para hindi po kayo magdadalawang salita. Because ang inyo pong tagumpay ay tagumpay ng S D O Muntinlupa. Muli to all our school heads, na kung hindi kayo pinayagan, hindi kayo sinuportahan, ay hindi rin po kayo mapupunta rito. Maraming maraming salamat po. At sa, sa lahat, syempre contest po ito. At i-announce Na rin, maglalabas kami ng memo dun sa, makikita nyo yung lobby namin, di ba? Meron doon na nakalagay na, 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 ano ba yun, yung picture, di po ba? Gusto namin palitan siya to make it into an abstract mural. We will make it into a contest. Okay, so para sa mga bata. So para mas maganda yung entrance po natin. So siguro pwede na mag-isip dahil lang dito sa P L E, maraming sasali talaga on that mode. So again, so on behalf of the whole Muntinlupa team, maraming salamat po and congratulations to all our winners. And kahit yung wala po dito, yung mga sumali at nag-participate na hindi nanalo, the fact na po kayo ay natuto ng isang skill is already a victory on your own. Maraming salamat. And of course, si Ma'am Valen po, maraming maraming salamat.
And for the first place, Putatag Elementary School, garnering eighty-five points, Principal Mister Felipe W. Marama. Everyone, congratulations. Thank you, thank you. May, may konting uh, merienda po dyan. Uh, we thank our S D S for giving us budget for our simple snack this morning.
Tito Herns T V. Ah, at saka yung Pugong Byahero po. Ano po ito worldwide. So, mapapanood niyo po yung mga sarili niyo doon. Thank you.
Sir Tony, nandyan pa ba? Paglabas niyo po, ah, pwede niyong kunin yung inyong simple snack, courtesy of the division office.
Sige po ah. One, two, ah, tanggalin ang mask. Sige po. One, two, three. One, two, three. Ah, maraming maraming salamat po at uh, tapos na po yung awarding ni na Mylene at doon po sa public school. Shout out po sa Poblacion Elementary School at sa buong DepEd ng Muntinlupa. Maraming salamat po sa patuloy na pag-agapay sa ating mga mag-aaral. Wow, sikat si Mylene, no? Wow. Iba talaga pag si Mylene ang kasama ko eh. Magaling talaga ito eh.
Akala ko doon tayo nakapark sa dulo. Dito pala.
Ano <laughs> Tawa, tawa.
Dalawa tayong nahulog.
Grabe ka makatawa, nanalo ka na lang eh. Tinatawanan mo pa si Sir.
Kami parehas.
Ha?
Nahulog kami parehas eh.
Tingnan mo ma'am yung, yung
Po. Ah, maraming maraming salamat po.
Salamat, Tito Herns, sa paghahatid.
Ah, po.
Kasi hindi ako nakasama, may class.